For today's video, pupuntahan ko nga pala yung tropa kong may parisan sa Holy Cross. Tara, let's go! Ayun at bumabiyahe na ako. Ayan, nasa Agham Road na nga pala ako. Alam nyo, sabi nung iba, di bali nang maliit yung business mo sa una. Kasi, ang paliwanag ng iba is, pag maliit ang business mo nagsimula, mas damang-dama mo yung pagiging success nito bandang huli. Bilib din ako dun sa tropa ko na yun kasi nung last time na naginuman kami is nababanggit niya lang na magpapares nga daw siya. Tapos eto na, meron na siyang parisan ngayon. Yung parisan nga pala niya is yung typical lang na may motor tapos naka-sidecar. Alam niyo yung kagandahan sa ganong parisan is pag mahina yung benta mo, pwede kang lumipat sa ibang lugar. Yun yung kagandahan ng ganong type of business. Hindi katulad ng mga nakapwesto, pag matumal yung benta mo, wala. Ganon talaga sa isang araw, matumal talaga. At eto na nga, nandito na nga ako sa kanyang munting parisan. Ayan, makikita nyo, nandyan yung mga menu. Marami siyang menu. Ayan, madami kayong pagpipilian. Yan na nga pala yung tropa ko. Ayan, kumukuha na nga siya dyan ng ihahain sa amin. Medyo nagulat siya dyan nung pagpunta namin. Hindi niya na-expect na pupunta kami. Alam niyo, sulit na sulit yung serve dito. Tsaka, tingnan niyo naman, no, may lechong kawali, chicharong bulaklak. Yung pinili nga pala namin dyan is yung overload ba yun kay Mrs. Tsaka yung chicharong bulaklak. Siyempre, hindi mawawala yung dalawang rice ko. Ayan na. At tinitimpla ko na nga yung pares na sinerve sa akin ng tropa ko. At medyo napadami pa nga dyan yung spicy na nalagay ko kasi nangialam si Mrs. sa timpla na gusto kong mangyari. <laughs> Pasaway. Ayan, nalagyan ko ng toyo, pabalanse ng lasa. At the same time, lagyan ko ng chili garlic. Ayan, halo-halo konti para mag-blend yung anghang, alat, at saka yung tamis ng pares. Yan, kung gusto nyo, meron ding garlic, pwede nyo lagyan. Biglaan lang talaga yung plano namin ni Mrs. dito. Dapat na isa-isang araw pa kami pupunta sa parisan niya. Kaso nakrave ako eh. Nakrave ako sa mga parisan na nakikita ko. Kaya sabi ko, why not puntahan natin si tropa. Ayan na, moment of truth. Titikman ko na nga yung pares ng tropa ko. Ayan, hinahalo-halo ko ulit. Yun, kita nyo naman no, yung lechong kawali oh. Ayan. So dinagdagan ko ulit ng ano yan, ng pampalasa. Eto na, moment of truth tayo. Si Mrs. nauna na eh.
Tagal no, tagal ko tikman no. Medyo napakwento pa nga si tropa na yung pagbubukas nga niya, pag-ooperate niya ng business kung anong oras. At eto na nga, tinikman ko na nga. Legit, legit, masarap, masarap. Kaya guys, tikman nyo na tong paresan ng tropa ko. Located lang to sa may Holy Cross, sa may San Bartolome. Meron din silang, kung gusto nyo ng by order, meron din siya. Tumatanggap siya din ng ganun. At pwede ka rin magdagdag ng sabaw sa kanya. Ayan, yung kagandahan sa pares niya. Madaling humirit sa kanya ng sabaw. Kaya sulit na sulit talaga sa halagang 66 pesos. Sulit na sulit at 99, sulit na sulit.
At gutom na gutom na nga ako, kaya tatapusin ko muna ang pagkain nitong pares. Ayun na nga at solve at ubos na, solid talaga. Medyo naligo nga ako sa pawis niyan kasi nga nilagyan ng napakaraming chili garlic ng asawa ko yung kinakain ko. Yan guys, sana suportahan niyo yung Oppares ng tropa ko kasi napakasarap nito at napakasulit. Yun lang guys, bye bye!